Ito yung lemon na magandang itanim natin sa paligid lamang ng ating bahay para anumang oras ay uh, maaari tayong kukuha sa kanyang bunga. Kung ano yung gagamitin lang natin, iyon ang pipitasin. Kaya kinukuha ko para one of this day ay uh, bibili tayo ng ganito. Dito rin, dito rin sa kinaroroonan natin ngayon, dito sa uh, Baguio Orchidarium. Yan po, maganda, maganda itong lemon na ito. Oh. The best. So yan po ah, kukuha tayo one of this day. Babalik tayo dito para kukuha tayo, bibili tayo sa lemon nila dito. Yan po. So yan muna mga kapatid, maraming salamat sa inyo. Ito naman po ang inyong lingkod, Jose Culo, laging nagsasabing, kapwa ko, mahal ko. Bye-bye na po.